R M N Entertainment News.
Naglabas ngayon ng statement ang one Z Entertainment, the management ng S B nineteen, na pinapahalaga nila ang relasyon ng kanilang artists at fans. Sa ipinost na statement kanina lamang sa kanilang F B page, nakasaad rito na na-appreciate nila ang pagmamahal at suporta ng fans pagdating sa trabaho, performances at maging sa personal na buhay ng kanilang artists. Subalit, hiniling ng one Z na maging maunawain at magalang rin ng iba, lalo na't pagdating sa pribadong buhay ng kanilang mga artists. Hinihikayat rin nito ang mga dedicated fans ng S B nineteen na ipahayag ang kanilang pagmamahal at suporta in positive and respectful ways. Kabilang na rito ang pag-iwas sa pag-stalk sa mga artists, unauthorized photography o recording, at tangkang pag-access sa private information ng mga artists. Nakasaad rin sa statement, "Our artists eagerly anticipate engaging with you at upcoming events. Salamat sa inyong pag-unawa at patuloy na pagsuporta." Naging malapit ang mga miyembro ng S B nineteen sa kanilang fans dahil sa suporta ay pinapakita ng mga ito sa kanila, subalit hindi maiwasan ng iba na abusuhin rin ang tiwala ng grupo kung kaya't naglabas na ng statement ng kanilang management. Ilan lamang sa mga sikat na awitin ng S B nineteen ay ang Mapa, Gento, Bazinga na tumalo sa Butter ng B T S sa Billboard, Tila Luha, Liham at marami pang iba. Yan ang ating entertainment news. Alex Fora, Tatak R M N.